Yan, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay August 29 at matagal-tagal na rin po tayong hindi nakakapag-upload dito sa ating YouTube channel tungkol po dito sa ating pagbababoy. Ngayon, kaya po ako nakaka-upload ngayon at naging busy po tayo dito sa pag-upload dito sa ating Facebook page or Facebook profiles. Ngayon, dahil po meron na naman pong sakit na ASF. So ang ginagawa po natin ngayon ay palagi tayong nagpapausok dito sa ating babuyan. Ayan po ang ating mga baboy sa ngayon dahil ang alam ko matagal-tagal nyo nang hindi nakikita yung aking mga alaga. So sa ngayon po, marami na naman po tayong mga biik. At ang ating po mga inahin ay siyam. Meron po tayong isang bulugan. Ngayon, meron pong nakaschedule na mga anak na naman nitong darating na September 2. So yung isa nanganak noong nakaraang 26, August 26. Si Britney ang pangalan. Yun ang nanganak noong August 26 at 8 ang buhay na anak. Ayan po si Britney. Malalaki, malalaki po yung aking mga naunang inahin dahil nga sa upgraded. Ngayon, yan naman ay si Flora. Nanganak din po ito halos isang buwan noong August 27. Nag-isang buwan na yung kanyang mga anak. At lahat po ng mga ito ngayon, ito nga mga bagong panganak din po ito, halos mga mag-iisang buwan na rin o isang buwan na halos itong ating mga baboy sa ngayon. Ngayon, si Donna, meron siyang anak na 8 din. Ayan si Donna. Ngayon, ang topic po natin ngayon, ang mahalagang sasabihin ko po sa inyo ngayon ay itong ating pagpapausok dito sa ating babuyan. Ayan po, itong kulungan natin ito, halos 5 by 2.5 meters po ang laki ng mga ito. Ganito po yung ginagawa natin ngayon. Bago natin ilipat yung ating mga inahin dito sa ating kulungan, ang flooring po nito ay lupa. So, i-disinfect po muna natin ito sa pamamagitan ng pagpapausok at pag-spray ng disinfectant dito sa ating babuyan. Ayan po, ayan at Yan ang ginagawa na. Ito po ang aking na karanasan nung nakaraang taon po ay yung sa paligid ko ay tinamaan po ng ASF. Halos lahat po sila na nag-aalaga dito sa aming lugar ay tinamaan ng ASF. Bakit ko po sinasabi ngayon ito? Para po kung sakali man, kung mayroon pong maniniwala sa akin na itong karanasan kong ito, itong pagpapausok sa ating babuyan ay mahalaga po. Bakit po kanyo? Ang pagpapausok po kasi ay nagtataboy ng kung anumang insekto na nandito sa ating babuyan. So yan po ang ating aktual na nakikita na walang lamok o langaw dito sa ating babuyan at wala pong kaamoy-amoy. Ang ating pong ranging area, kung nakikita nyo ngayon ay itim ang lupa. Nakikita nyo, itim ang lupa. Ibig pong sabihin yan, tayo po ay nagpapausok at pag naging abo na itong ating ipa na sinunog, ay ikakalat natin dito sa ating area. So ang abo ay isa rin pong nagsisilbing disinfectant dito sa ating lugar o dito sa area ng ating mga baboy. Kasi po, kung meron man pong mikrobyo na nandito sa ating babuyan ay hindi kakalat kung ikinala po natin ang abo na ating sinunog, pinagsunugan ng ipa ng palay. Ayan po ang ating gawain dito. Ngayon, napapansin ninyo, kahit po malakas ang ulan dito sa atin, hindi po nagpuputik. Wala pong lubluban na putik ang ating mga alaga. Kasi po, kapag ang ating mga baboy ay naglublob sa putikan, masaya po sila, di po ba? Pero ang sa atin po, meron po tayong wallowing pen na nandito. Dalawa po yung wallowing pen nila nandito. Nakabukas tong pintuan nito at dito po nilalagyan natin ng tubig ito. At everyday po pinapalitan natin yung tubig ng ating wallowing pen. Kasi po kapag ang isang lubloban ng ating mga baboy ay nangamoy na, nandun yung dumi, nandun yung ihi nila, ay hindi na po maganda dahil magkakaroon po ng mikrobyo yon. Yung mga microorganisms na nag-iipon doon ay kanilang maiinom. Alam niyo naman po, yung mga baboy kung minsan kahit saan iinom yan. So yan po ang iniiwasan natin dito sa ating babuyan. So napaka-importante po ng ating pagpapausok dito sa ating babuyan. Yan po ang naging karanasan ko last year. Sana naman po, ay wag naman po sanang mangyari na tamaan ng ASF ang ating babuyan. Dahil wala man pong 100 metro, tinamaan po yung aking katabi ngayon. So dalawa po sila, nakapag-ina ako. Yan po ang ating iniiwasan sa ngayon. So araw-araw, ugaliin po natin, palaging may umusok. At ang pinaka-importante, yung kalinisan sa ating babuyan. Yung dumi, sinusunog po natin yan. At kamukha na nasabi ko, importante po ang kalinisan at pagpapausok dito sa ating babuyan. Kung meron man pong naniniwala sa akin o hindi, pero ako po, yun po ang aking karanasan nung last year dahil tinamaan po ang lahat ng aking katabing magbababoy dito. Yung sa akin po, sa awa ng Diyos, ay hindi naman po. Okay po, hanggang dito na lamang po at happy farming po sa inyong lahat.